Hi guys! So nag-iimpaka na kami kasi bukas ng madaling araw. Guys, bukas ng madaling araw. Aalis na po kami papuntang Ormoc. Ito na po, naka-impake na. Ito na go guys, naka-impake na po. Dito po yung mga damit ko. Hey. Next for part 2 kapag ano po, nandun na po kami sa airplane, sa mga kahit ano. Basta ibibideo ko na lang. Tapos, kapag nagdagat din kami guys, or kaya nagbinyag, sasayaw ako ng kahit ano. Yan, maganda yung mga outfit ko. Guys, i-rate niyo yung outfit ko, ha? I-rate niyo yung outfit ko. Aray ko. Madaling.
Asan yung bag mong isa? Ano yung mga ibang damit mo? Dali.
Saan ba?
Yung sa bag ni Kaylee.
Kaya nga, saan? Wait lang guys, kunin natin bag ni bag. Asan ba guys? Nakalimutan ko na kung nasaan. Guys, kala nyo hindi ko makakalimutan yung ID. Go! Ayaw tekta ng Melissa Costa. Be, nasaan?
Doon sa may parang brown. Tingnan mo.
Ang parang brown? ASMR. ASMR ng bigay. Asan? Asan ba? Babantay sa'yo. Sila man sila may lasan. Guys, sana may mag-update naman. May mag-edit sa akin na parang ginaganon ko. Tapos may mag-edit na parang gumaganon sila. Oh, pew! Parang inano sila guys. Donate niya. Donate niya. Be, nasaan?
Saan na bag mo?
Asan ba? Hindi ko makita. Sa taas?
Yung bag mo.
Kaya nga hindi ko makita. Wait lang nga. So, absent ako bukas ng periodical test. Wait. Aray ko. May kisiksik na lang tayo.
Asan ba kasi dito? Hindi ko makita. Okay guys, wait nyo nga yung damit ko. Okay guys, wait lang. Paganda na kami sa airport. Wait lang. Babantay sa'yo. Sino man sila. Oh my God. Ouch. Hey, asan dito? Ano parang brown? Sana makita ko na rin.
Gil, mama ka natulog, Gil. Gil, tulog ba? Di ako nung kwaon.
Guys, cellphone ng daddy ko ginamit ko kasi lobat ako, kailangan ko to ng i-charge. Ganda ata tayo. Guys, nasuot ko na to nung Baguio. Nung nasa Baguio kami, nasuot ko na to.
Maxi, bigyan mo ng unan si tita.
Okay. Parang ito ata yung akin eh. Ito nga.
Yung unan doon.
Samahan niyo ako guys, si tita na. Welcome. Yan, guys, maghahanap na ulit tayo. Nakabisik. Yan. Tabi, tabi.
Yan. Sino man sila? Ay, asan ba yung bag ko? Mami, asan ba? I'm not say kunin ko lang yung sombrero. Bang! Pangit. Pangit ko dito. Asan yung mami? Nawala. Nawala. Kaya antay na lang natin. Asan? Parang brown daw kasi. Yan. Hanapin natin dito. Marami kasing bag dyan kaya ano ito dito? Dito. Ito ba? Ang dami namang gamit. Damit dito. Ang dami oh. Ang daming gamit. Yan. Medyo malapit nang matapos. So, gagawa ako ng part 2. Di ko makita yung ano ko. Pumasok ka na lang dyan, te. Hi, guys.
Ang labo ng ano.